Kaya, saan ka pupunta? Sa tingin ko mukhang kahina-hinala ka. Kapayapaan. Ano ang nasa ilalim ng iyong helmet? Ako. Wala. Wala talaga. Tingnan natin ito. Alisin mo itong hangal na helmet ngayon.
Oh, sige.
Meron ka niyan. Ano?
Diyos ko! Nariyan ang tangke! Hmm, ayan. Natapos ko lang. Walang kwenta.
Ikaw ba?
Patawad po. Tara na.
Narito ang sinasabi namin. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi ito gumagana.
Huwag mag-alala, ma.
Hindi ko man lang mahugasan ang mga paa ko. Magagawa ito? Malinis ako. Ah, malinis. Wala akong bawal sa akin. Magbibigay ako sa iyo ng mabilis na close-up na ayos. Kailangan ko ng solusyon. Halos handa na. Oy, ako ito. Naririnig mo ba ako? Ano? Sinabi ko sa iyo na kailangan nating maggulong-gulong. Lahat kayo ay malugod na tinatanggap. Dadalhin kita sa iyong destinasyon. Hoy, maliit na daga. Naghihintay si Alex sa iyo. Nakakatakot! Saan nanggaling ang mga daga? Kailangan nating maglinis ng life.
Bausi! Narito ka na naman. Mukhang hindi ka naman hinahanap ni Alex. Tanga ka! Musta? Handa ka na ba? Saglit lang.
Wala nang natirang daga pagkatapos ng ganoong paggamot sa tubig. Basa ako. Kailangan mong marunong humawak ng mga tubo.
Tara na, bro!
Alam kong merong hindi tama na nangyayari. Huwag dito! Ah! Sino ka?
Huwag mag-alala. Binubudburan mo lang ng tinapay ang salad. Hindi mo pinangahasang gawin.
Ano sa palagay mo?
Oh, ayun na. Wow.
At ang manok mula sa K F C, gustong-gusto ko ito!
Magiging isang tao ako! Magiging isang tao ako!
Ano pa ang meron kayo?
Magiging isang tao ako!
Bakit kailangan mong magabala? Mas mabuting kumuha ng balde mula kay Percy, pero nakatanggal ang tali at pupunta akong Thurs.
Meowthers!
Ito ay gumagana ng maayos, pero hindi ka ba natatakot?
Ano? Ako si Fred.
Eh, hindi pa ako nakakita ng kuneho dati. Hindi yan ang tiyan ko. Mali ang naiisip mo. Aba, masarap na tanghalian. Kamusta? May malaking mabalahibo ba dyan? Ipapakita ko sa kanya!
Ang akala ko, tumigil ka sa pagsisinungaling sa akin palagi.
Napakaluwag niyan!
Anong sinasabi mo? Mayroon akong kutsara. Malapit na nating malaman. Sinasabi ko na maglaro tayo ng isang laro. Hulaan mo kung nasaan ang mga burger.
Ano ang ginagawa mo? Nasaan ang pony?
Oh, dapat kong maalala? Oh, nandito na.
Ulit!
Uh, tapos, narito, mga burger lang ito. Ang ay nandito.
Maaari nga. Nakita ko ito.
Hindi lang ako kumilos. Hindi siya nasaktan.
Sa tingin ko ay natutugma mo ito. Hindi ako pinahahalagahan dito.
Reyna Tony.
Aalis na ako ngayon.
Tara, gawin natin ito.
Oh, pare.
Booger, kailangan ko ng merienda.
Ang galing mo! Hindi ko naramdaman na, na parang wala pa rin sa ilalim ng sombrero ko.
Maghanda! Keso!
Gaano pa katagal, Tigil? Sino ka? Naalala mo ako kay Miller. Sa tingin ko, magkamukha kayo.
Sige.
Sino siya?
Maaari akong matutong magpintura ng mga pader. Kita mo.
Ang pintura mo ay natatanggal na. Kailangang ayusin ito.
Oh.
Ah, oo talaga.
Okay, ah, pakinggan mo pero...
Maganda. Baka hindi nga ito pintura.
Makikita mo para sa sarili mo? Sige! Tarantad.
Okay, maganda. Ipakita mo ang roller.
Hindi, dear.
Ang captioning ay ibinigay ng musika.
Ano yon? Ang sakit ng hinlalaki ko!
Tag-araw.
Ipakita ko sa'yo ngayon. Masyadong mabilis. Dahan-dahan lang. Aba, Diyos ko! Paalam, paalam.
Mahuhuli pa rin kita! Oh, ang sarap sa pakiramdam. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, isa, dalawa. Weird, bakit kaya ito nakikiliti ng sobra?
Maraming salamat! Tulong! Tulong! Alex, ano bang nangyayari sa'yo? Saan napunta ang cutie?
Sigurado ako na nanggaling siya sa bilangguan.
Yan lang ang tiyan mo!
Hindi! Hindi yan ang bili ko ulit.
Kakain ako.
Kung makikinig siya.
Black, anong nangyayari? Tumigil ka dyan!
Wala na akong...
Anyway, anyway, anyway.
Pangako, sasaluhin kita, Mila. Haha, hindi mo tinutukso ang isang simpleng babae. Para sa akin, oo, siguro.
Hmm, bye. Hamster dito! Oh, hindi, pakiusap!
At manatiling tahimik. Ngayon, uh, meron na rin akong maliit na kaibigan. Tatawagin ko siyang Steve. Well, naging magkaibigan kami. Ang mabuting bata ko?
Hi, John! Tigil!
Eh, hinto! Hindi mo pwedeng dalhin ang mga hayop dito. Pero si Chichi ito, tinutulungan niya akong gumawa ng mga trick. Gusto mo ba ng mga trick? Marami akong kayang gawin. Hindi, ayaw namin ng mga taong baliw dito.
Salamat sa panonood!
Paalam! Hindi mo dapat. Kaya, ipapakita ko sa'yo kung ano ang kaya kong gawin ngayon.
Pagkatapos mong tingnan ang agimat na ito, ikaw ay matutulog.
Tulog. Isa, dalawa, tatlo.
Gumana ito! Ang galing ko talaga!
Alex, tingnan mo! Ako ang kanyang tiyan!
Eh, hindi siya ulit. Pero...
Pero baka maging kapaki-pakinabang siya?
Kailangan niyang makuha ang camera ko! Oo!
Tama! Pwedeng kitang palabasin!
Buksan mo ng mabilis ang mga rehas.
Panahon na!
Uy!
Lahat ng ito ay dahil sa unggoy.
Ang pangalan nito ay Cheese Hall.
Sawa na ako sa anumang pagbabago.
O sige, halika.
Huwag kang mag-alala, naka-underwear lang ako. Sa tingin ko si Chichi ay parang ako. Kahit kung si Chichi o ako ay madaling makatakas, wala namang makakapansin.
Wow! Ang sarap!
Tara na! Sige.
Walang tao dito! Panahon na para umalis!
Sige. Oh, ano ang ginawa ko?
Anong nangyayari? Saan nanggagaling ang ingay?
Um...
Ano ang nangyari dito? Nasaan si Alex?
Ang manggagawa ng mahika, i-trade ang mga demonyo mo, unggoy. Sobrang miss kita. Mahal kita. Mahal na mahal kita. Sobrang dami.
Oh. Nancy, nakaisip ka na ba ng unang pagkain? Sige, tingnan natin. Wow, pasta ito. Isang mahusay na putahe dahil maraming paraan para lutuin ito. Well, Brittany, may mga ideya ka ba? Oh, oh, mag-ingat! Sa bilis na ito, lahat ng pasta mo ay mapupunta sa sahig. Oh, ngayon kailangan nating maghintay ng kaunti pero mukhang hindi alam ni Brittany iyon. Ano ang gagawin niya? Oh, gusto niyang gupitin ang pasta na parang alak? Nakakatakot. Oh, Lola, kailangan natin siyang turuan kung paano ito gawin. Iyon na. Uh, kaunting pasensya at handa na ang pasta. Magaling. Mm. Oh.
Oh, at tinatawag nila itong pasta? Aba, hindi! Hindi ito pwede! Hindi, kukunin natin itong pasta at itatapon natin. Diyan dapat ito. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano magtrabaho ang mga tunay na propesyonal. Kumuha tayo ng kaunting harina, isang itlog, isang kurot ng asin at ngayon ang lihim na sangkap. Hmm, ngayon magkakaroon ng kakaibang kulay ang ating masa. Tingnan mo ang ganda nito. Perpekto. Nariyan tayo ang pasta at mga tayo. Ang tunay na obra maestra ay nangangailangan ng oras.
Ang paghihintay habang nagluluto ay isang pahirap pa rin. Oh, ang boring. Oh, at narito na ang timer. Ano na ang susunod, chef?
Ipatong ang masa gamit ng roller. Oh, hindi ito madaling trabaho. Hoy, kumusta? Nadumihan ang mukha mo. Hmm, mas mabuti na ba yan? Magaling! Panahon na para ipagpatuloy ang pagluluto ng ating obra maestra, tayo'y maghiwa ng noodles at magdagdag ng kaunting harina. Ayos yan, handa na ang aking noodles para ilagay sa kaldero. Oh, Ginoong Pugita, kumusta ka? Oo, natutuwa rin akong makita ka. Oh, ang mga pugita na ito ay babagay sa akin ng perpekto. Iprito ito sa kawali. Magdagdag ng kaunting cream. Ngayon idagdag ang ating kulay abong pasta. Mamma mia, ito ay isang obra maestra. Ang paghahain na lang ang natitira. Tingnan mo lang ang himalang ito. Bravo sa akin.
Mo? Ha? Ketchup? Nakakatakot!
Oo, gaano kaiba ang ating mga kalahok sa isa't isa? Brittany, ano ang ginagawa mo? Mukhang tumigas ang kanyang pasta, pero may ideya siya. Ang instant noodles ay laging mabilis at medyo masarap, pero mas masarap kaya ang mga noodles na ito kaysa sa pasta ni Lola at Chef? Malalaman natin ngayon, oh Nancy?
Oras na para tikman ang mga putahe.
Wow. Hmm, mukhang kakaiba ang pasta na ito. Subukan natin ngayon. Sandali, mga pugita ba ito?
Um, interesante.
Nakakatakot! Ew, nakakadiri talaga. Sige, mas mukhang masarap itong pasta. Ngayon, subukan natin kung ano ang lasa nito. Oh, hmm, paborito kong ketchup. Oh, ang sarap talaga. Pero may isa pang kandidato. Oh, ito ang paborito kong maanghang na noodles. Oh, subukan natin ito ngayon. Yay! Wow! Hmm, anong lasa? Ah, may tubig ba ang sino man? Talagang maanghang ito. Oh, ayos lang ako. Astig naman. Ito ang panalo.
Wow, Brittany, congratulations sa iyong pagkapanalo. Minsan hindi mo kailangan gumawa ng marami para manalo.
Kaya ano ang meron tayo dito? Chichirya? Siyempre, sino ba ang hindi gusto ng chichirya? Ngayon malalaman natin kung sino sa ating mga kalahok ang nagluto ng pinakamasarap na delicacy. Brittany, ano ang ginagawa mo?
Ah. Ngayon ipapakita sa iyo ni Lola ang lahat. Madaling balatan ang patatas gamit ang espesyal na kutsilyo. Ngayon hinihiwa natin ang patatas ng ganito, binubuksan ang ating kalan. Hindi tayo nagtitipid sa mantika para maayos na maluto ang ating chips. Kita mo, Brittany? Walang komplikado. Hmm, sige. Subukan natin ito ngayon.
Ha! Oo, ulam ba ng balat ng patatas yan? Brittany, mag-ingat kay. Mukhang hindi pa nabalatan ng patatas na ito.
La, la, la. Mas madali pa ito kaysa sa inaakala ko. Super. Oo, isa akong tunay na pro.
Ngayon, ganito. Sabi ni Lola na hindi mo kailangang magtipid sa mantika. Naalala ko. Ah, uh, oops, hindi yan.
Mukhang medyo naguluhan ka, Brittany. Tingnan mo ang maayos na chips na ginawa ni Lola at ano ang ginagawa ng chef? Wow, bakit mo kailangan ng pita?
Hindi mo pa nakikita ang ganitong mga chips kahit saan pa. Ito ang aking eksklusibong resipe. Ayan na, piniprito natin ng mabuti hanggang maging malutong at syempre, ang cherry sa cake ay ang aking signature sauce. Ang tunay na chef ay hindi natatakot magtrabaho gamit ang apoy. Tingnan mo ang konsistensya nito, magaling. Pero syempre, hindi lahat. Ang huling hakbang ay hiwain ang mga hiwa ng dayap sa hangin. Handa na, kain na!
Oh, ano itong amoy? Brittany, ang mga chips mo? Ay hindi, sunog lahat ng chips ni Brittany. Ano ang gagawin niya ngayon? Hmm, pero dapat may paraan. Pulbos na keso. Baka matakpan ito ang lasa ng sunog na chips kasabay ng pagtatakip sa itim na kulay. Anong napakagandang ideya, Brittany. Handa na rin ang chips ni Lola. Kaya, oras na ba para tikman?
Wow! Ang daming chichirya! Parang pista ito. Simulan natin sa mga ito. Mukhang nakakatawa at... Ugh! Ano itong lasa? Nakakadiri!
Sige, subukan natin ito. Hmm, ang sarap ng pagkalutong. Wow, ang kakaiba ng mga chips na ito. Gaano karaming keso ang nandito? Hindi masama, hindi masama. Pero mas maganda pa rin ang mga chips na ito. Oh, ito ang panalo.
Wow, si Lola ay nanalo ng isang karapat-dapat na tagumpay. Ano kaya ang naghihintay sa atin sa round na ito? Hmm, tingnan natin. Wow, ito ay isang cake.
Si.
Ang cake ay napakasarap pero hindi ito madaling lutuin. Sana handa ang ating mga bida para sa hamon na ito. Wow, ang daming sangkap. Halos hindi makontrol ni Brittany ang sarili niya.
Manood at matuto, apo. Una, kunin natin ang cream. Ilalagay natin ito sa cake ng ganito. Ngayon, ikakalat natin ito gamit ang spatula para pantay ang cream sa buong cake. Gagawin natin ito sa iba pang mga cake. Itatambak natin sila sa ibabaw ng isa't isa at huwag kalimutan ang mga gilid. Kukuha tayo ng hulmahan sa anyo ng puso. Siyempre, ng ganito. Ngayon, ang pinakakapanapanabik na bahagi ang pagdekorasyon ng ating cake sa tulong ng chocolate. Ah, uh, huh. Saan ito napunta? Oh, sige. Heto na. Alam ko paborito mo ito. Tsokolate. Nasaan na tayo? Ah, oo, nagdedekorasyon tayo ng ating cake. Dekorasyon na nito ng tsokolate sa gilid at sa ibabaw ng matamis na dragis. Mas maraming kulay, mas maganda. Ayun, tapos na ang cake. Hurra! Ang ganda ng cake na ginawa ni Lola. At ano ang ginagawa ng ating chef? Ang pagiging pastry chef ay isang espesyal na kasanayan at ang aking mga cake ay mga likhang sining. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung anong uri ng cake ang inihahanda sa aking restaurant. Tinatawag ko itong Summer Rainbow. Hmm, ayan na. Oh, nakalimutan ko. Kailangan ko ito. Sige, ang huling haplos pagdekorasyon ng kahangahangang cake. Brittany, alam ko, alam ko. Ito ang pinakamaganda na nakita mo. Sakto lang, ang maganda kong cake. Wow, kahit si Lola ay natutuwa sa ganitong kagandahan. Magaling na trabaho, Chef. Kumusta ang cake mo, Brittany? Oh, oh, kalma lang.
Ano ang ginawa ng kawawang cake sa'yo? Si Brittany, gaya ng dati, ay hindi nagkukulang sa katumpakan. Ang mahalaga ay sinusubukan niya, tama ba?
Magaling! Maliit na bagay lang ito. Ngayon, aayusan natin ng maayos ang cake na ito. Hmm, ikalat natin ng maayos ang topping na ito. Ganito, naging maganda ang kulay ng glaze. Punuin natin ito dito.
Ayan.
Wow, napakakahanga-hanga. Ang cake ay talagang maganda. Pero mukhang hindi pa yon lahat. Naglalagay si Brittany ng cream sa gilid ng cake. Super! Well, handa na ang mga cake ng ating mga bayani.
Wow, parang kaarawan ko lang. Tatlong cake agad. Subukan natin ang piraso nito. Dapat masarap ito. Tingnan natin.
Hindi ka panipaniwala. Well, kailangan nating subukan ng iba pa. Hmm, gusto ko ang kulay nito. Subukan natin.
Hmm, tingnan natin. Hindi masama. At sa wakas, ang huling kalahok, ang daming kulay. Wow, ito ang paborito kong mga dragee.
Iyo, napakasarap din nito. At, hmm, ano ang pipiliin? Sige, ang rainbow cake ang panalo.
Binabati kita sa ating chef. At ang huling round. Wow, mainit na tsokolate ito. Gusto mo ba ng mainit na tsokolate? Ano ang paborito mong inumin? Isulat ang iyong mga pagpipilian sa mga komento at marahil sa susunod na video, ihahanda ng ating mga bayani ang eksaktong paborito mong inumin. Oh, kakaroon ng chocolate shell sa pulbos ng kakao. Mga choice ng chocolate bar door. Magaling. Ngayon, haluin sa chinawawit siyang mainit na tsokolate. At syempre, kailangan mong inumin ito mula sa pinakamagandang tasa. Ayan na.
Oh, ang tamis naman. Pero parang masyadong madali ito para sa chef.
Hmm. Ngayon makikita mo kung paano inihahanda ang pinakamasarap na mainit na tsokolate. Magdagdag ng isang kutsara ng cream. Ngayon, ilang marshmallow at kaunting kanela. Anong ganda? At ano ang ginagawa ni Brittany? Mukhang may ideya siya kung paano palamutian ang kanyang mainit na tsokolate. Whipped cream? Hindi masama. Wow, tsokolating syrup at dragis. Ang galing! Ngayon ay dinidisenyo niya ang mainit na tsokolate gamit ang cookies at matamis na straw. Napakagandang inumin!
Magaling, Brittany. Mukhang lahat ng ating mga bayani ay nakapagluto na ng kanilang inihandang mainit na tsokolate.
Wow, may gustong sumubok nito muna. Mmm, ang yaman ng lasa. Super! Ngayon ito. Oh, anong tasa, Lola? Ang cute nito. Sulit subukan. Ah, oo, hindi masyadong maganda. At ang huling kalahok natin, mukhang astig. Subukan natin. Hmm, medyo okay lang. Oh, sa tingin ko alam ko na kung sino ang nanalo. Ang inuming ito.
Brittany, congratulations sa iyong pagkapanalo. Lahat ng ating mga kalahok ay magagaling. Nagustuhan mo ba ang